Problemado ngayon ang mga magsasaka sa Mankayan, Benguet dahil nagsimula ng masira ang kanilang pananim bunsod ng frost o nabalot po ng andap. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nagsimula na masira ang ilang tanim na repolyo at patatas ng mga magsasaka sa Kada Balili, Mankayan, Benguet, dulot ng naranasang andap dahil sa malamig na panahon. Ayon sa isang magsasaka, ang tanim niyang repolyo na tinamaan ng andap ay isang buwan pa lamang na itatanim, samantalang ang tanim nitong patatas ay dalawang buwan at nakatakda ang anihin sa susunod na buwan. Anya pwede pang makarecover ang mga naandap na repolyo, subalit meron ding tuluyan ng masisira. Dahil dito, mababawasan o kokonti ang anihin nila pagdating ng tatlong buwan. Maghintay pa sila ng sampung araw bago anihin ang tanim nilang patatas. Naani na nila ang mga naandap na broccoli, subalit may, may mga ilan na nasira kaya nila ito itinapon. Samantala, nasira din ang tanim ng mga magsasaka sa bahagi ng Napnap, Am-Am sa Balili, Mankayan, Benguet, dulot din ng andap. Tinatayang abot sa pitong libong metro kwadradong na taniman ng patatas ang tinamaan ng andap. Higit sa dalawang buwan nang uh, naitanim ang kanilang patatas at nakatakda na sanang anihin sa susunod na buwan, subalit sinira ng andap ang dahon ng patatas dahil hindi agad itong nadiligan. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpapatuloy pa rin na kansilado o hindi pa rin pinapayagan ng Coast Guard ang biyahe ng mga maliliit na sasakyan pandagat dito sa lalawigan ng Northern Samar. Batay ito sa inilabas na travel advisory ngayong araw. Kahapon pang nasabing suspension at nagpapatuloy pa rin hanggang ngayong araw kung saan patuloy na nakakaranas ng hindi magandang panahon ang lalawigan. Lahat ng mga maliliit na sasakyan pandagat na may ruta papunta dito sa lalawigan ng Northern Samar ay suspendido. Ayon sa Coast Guard, walang kanselasyon at tuloy-tuloy naman ang biyahe ng barko sa mga port sa Ali Northern Samar, ngunit patuloy lamang na pinag-iingat dahil sa malalaking alon. Ang nasabing advisory dahil sa yellow warning at ayon sa report ng M D R M O, kahapon ay nasa yellow level ang lalawigan ng Northern Samar. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao Oriental. Patuloy na hinihiling ng grupo ng mga negosyante ng Governor Generoso Davao Oriental kay Mayor Juanito Kulot Inojales na huwag lagdaan ang ordinansang inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod sa ikatlo at huling pagbasa ng ordinansang nagpapahintulot sa pagmimina sa lugar noong Enero twenty-one, dos mil twenty-five. Ayon kay Miss Mia Apaw Adlawan, campaign initiator ng Governor Generoso Business Club, na malaki ang posibilidad na ang Mount Hamiguitan Range Wildlife Sanctuary na isang protektadong lugar na delikado sa kalikasan at tao kung bibigyan ng pahintulot ang kinatatakutang pagmimina sa bayan.
Ayon pa na ang Mount Hamiguitan dapat pangalagaan dahil ito ang tahanan ng iba't ibang uri ng hayop tulad ng agila, pati na rin ang mga halamang kilala na bihira na doon lamang makikita. Dagdag pa ni Miss Adlawan na ang Mount Hamiguitan ay kinikilala bilang ika-anim sa UNESCO World Heritage Site at ASEAN Heritage Park na mas mahalaga kumpara sa mga mineral na maaaring makuha sa pagmimina. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
treinta y singko anyos na rider, malubha sa hospital matapos itong maaksidente sa motorsiklo sa Anda, Pangasinan. Patuloy pang inoobserbahan ngayon sa isang paggamutan sa Dagupan City ang biktima na kinilalang si Chris Casta Pasios, treinta y singko anyos, L G U employee at residente ng Barangay Malong Anda, Pangasinan. Sa ulat ni Chief of Police Major Romulo Oclarino Junior, naganap ang aksidente alas sais kuwarenta y singko ng gabi sa Barangay Road ng Sabling, kung saan mabilis umanong patakbo ng biktima sa kanyang motorsiklo ng malus kontrol ito sa manobela at tumilapon sa gilid ng kalsada kung saan nagtamo ito ng malubhang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nabagok ang ulo nito. Naunay itinakbo sa hospital sa Bolinao, ngunit dahil sa malubha nitong lagay ay pinalipat sa pribadong paggamutan sa Dagupan City kung saan isasailalim ito ngayon sa operasyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.